Good morning, mga idol. O, magbuhat ta karon diri og sinamak. Mao ni ang mga ingredient. Halo-halo ni siya ang mga ingredients. Natay mga sili, sili nga mga halang kayo ug naa po tay mga ginger saka garlic. At ito halo-halo ni at saka may mga halong bitsin, asin. O, at saka yung mga coconut wine. At ito naman lahat ang mga ingredients. O, mao ni karon gilunod na ang mga ingredients. O, halo-halo lang ni siya karon ang mga ingredients. Mao ni siya. O kani naa pa siya asin. Sige, butangi og asin, bitsin. Sige, sige pa. O, okay. Kini na pud ang asin mo ay imong ibutang. Sige, butangi siya og asin at saka coconut wine. O, coconut wine. Sige. Coconut wine. Okay. Tapos, oh, mao na siya. Sige, ubos pa. Hurot. Sige, hurot. Ubos. Okay. Saka, i-on mo yung takpan mo. Ah, ito, takpan mo. Ah, ito pala yung sinamak. Okay, okay na. Oh, yan. Oh, sige pa. Okay. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ah, ito pala yung sinamak. Yung nagawa ng sinamak at saka si Tisoy. Ayan, siya ang nagawa ng sinamak. Diba? Oh, tingnan mo. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Okay. Ito pala ang sinamak. Okay. Itong mga finished products, ang sinamak.